At alamin na natin ang latest sa Bagyong Nando na naging tropical storm at inaasahang mas lalakas pa sa mga susunod na araw. Ihahatid yan ni Amor La Rosa ng GMA Integrated News Weather Center. Amor, kamusta na ang magiging lagay ng panahon ngayong weekend?
Salamat, Vicky. Mga kapuso, ngayong weekend, unti-unti na pong magsisimulang lumapit ang Bagyong Nando sa Hilagang Luzon at posible pa rin lumakas yan bilang super typhoon. Nagbabadya ring humagupit ang habagat na palalakasin ng Bagyong Nando. Huling nakita ang sentro ng Bagyong Nando sa layong 905 kilometers silangan ng Central Luzon. Taglay po nito ang lakas ng hangin na abot sa 85 kilometers per hour at yung pagbugso niyan 105 kilometers per hour na. Kumikilos po yan pa west-northwest sa bilis na 10 kilometers per hour. Sa pinakahuling track na inilabas po ng PAGASA, unti-unti na ngang lalapit dito sa ating bansa itong Bagyong Nando ngayong weekend. At posible po itong dumaan malapit o di kaya naman ay maglandfall po dito yan sa Babuyan Islands mula Lunes ng hapon hanggang Martes ng madaling araw. Pero muli po mga kapuso, sa tinatawag po natin na cone of probability, ito po yung highlighted part dito sa ating mapa, hindi lamang itong Babuyan Group of Islands ang dapat maghanda o maging alerto dahil sakali man po na tumaas ito pong galaw nitong bagyo o kaya naman po ay bumaba, maaaring dito po sa Batanes or sa Cagayan ito maglandfall. Maaaring dito nga rin po ay sa may northern part ng Isabela. At sa lawak po nitong Bagyong Nando, inaasahan po natin na yung direktang epekto po niyan ay mararamdaman dito sa malaking bahagi ng Northern Luzon at pati na rin dyan po sa may Central Luzon. Habang lumalapit, lalakas pa ang bagyo at posibleng nasa typhoon category bukas at super typhoon sa Lunes bago pa po niyan marating itong bahagi ng Babuyan Islands. Ayon po sa PAGASA, posible naman na Martes ng tanghali o hapon ay nasa labas na yan ng Philippine Area of Responsibility. Simula bukas ng umaga, maaaring magtaas na ng wind signal number 1 ang PAGASA dyan yan sa Northern Luzon at pwede pa yang madagdagan at pwede pang tumaas ang babala habang lalo pang lumalapit ang Bagyong Nando. Kapag naging super typhoon itong Bagyong Nando, magtataas ng hanggang signal number 5 at napakalakas po na bugso ng hangin ang dapat paghandaan. Palalakasin din ng Bagyong Nando itong habagat kaya kahit yung mga lugar na hindi po tinutumbok nito pong Bagyong Nando, eh pwede pong makaranas pa rin ng maulang panahon at dapat po nating paghandaan din ito pong banta na mga pagbaha o landslide sa mga susunod na araw. Base sa datos ng Metro Weather, bukas ng umaga pwedeng maaliwalas pa sa malaking bahagi po ng ating bansa. At kung may mga pag-ulan man, yan po ay mga kalat-kalat lang at mga panandalian.
Sabado po ng hapon, may mga pag-ulan na. Dito po yan sa halos buong Luzon. Inaasahan po yan northern down to central and southern Luzon. At kapag po may mga malalakas na ulan dahil po yan sa thunderstorms, ay doble ingat po tayo at mag-monitor ng advisories. Kalat-kalat naman ang mga pag-ulan dito po yan sa may Visayas at ganun din dito sa Mindanao. Linggo ng umaga, magsisimula ng maging maulap at makulimlim ang panahon sa malaking bahagi po ng ating bansa. At yung mga malawakang mga pag-ulan, posible po yung maranasan sa hapon na dito po yan sa malaking bahagi ng Luzon, Northern and Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa and Bicol Region, ganun din po dito sa may Zamboanga Peninsula, Caraga and Soccsksargen at ilang bahagi pa ng Visayas. Dito naman sa Metro Manila, mataas din po ang tsansa ng ulan ngayong Sabado, pati po sa Linggo, at nakikita po natin yung mas maraming pag-ulan lalong-lalo na sa hapon o di kaya naman ay sa gabi. At ngayon, tingnan naman natin sa Lunes, yung pinakamatitinding pag-ulan po na dala-dala nitong Bagyong Nando nandito pa rin sa may extreme northern at northern Luzon. Kitang-kita po dito sa mapa, halos matakpan na po nitong Bagyong Nando itong northern at pati na rin po yung extreme northern Luzon. Yung mga nagkukulay pula, kulay orange and kulay pink, ibig sabihin po niyan, heavy to intense at meron din po mga intense to torrential o yan po yung mga matitinding buhos at halos tuloy-tuloy na mga pag-ulan. Ang iba pang bahagi po ng Pilipinas makakaranas din ng mga pag-ulan dahil din po yan sa epekto ng bagyo at ganun din ng enhanced habagat. Mga kapuso, posible po na bukas ay medyo maaliwalas pa naman ang panahon, pero gamitin po natin ang pagkakataong yan para makapaghanda dahil po yung mararamdaman po nating epekto ng bagyo at ng habagat, magsisimula po yan sa Linggo. Yan ang latest sa ating panahon. Ako po si Amor La Rosa para sa GMA Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.